Nakakatuwa po ang dulot na swerte nito. Matuwa ka talaga sa laki ng perang dulot nito. Ang kuntil ng luya, isa ito sa pinakamabisang pampaswerte po pagdating po sa mga mananaya, sa negosyo, sa trabaho. At ito po ay magdala ito ng napakalaking halaga ng pera sa iyo. At lalo po guys, pagsamahan po natin ito ng bawang. Ang bawang naman ito ay kontrausog at taboy kamalasan. So pag ito po ay pagsamahin natin, napakalakas nito na pampaswerte. At guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin mo lamang ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel, huwag kalimutan subscribe po and then hit the bell button for notification po. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. For today po, ibahagi ko po sa inyo ang isa sa pinaka-paborito ko pong pampaswerte guys. Ito po guys, ang ating bawang at kuntil ng luya. Ito po guys, pag ito'y pagsamahin mo po, ito po ay napakalakas mag-attract po ng pera. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, kung paano mo gamitin ito at paano mo gawin para magkaroon ka ng mabisang pampaswerte, panoorin niyo po ang video na ito, samahan niyo po ako. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, kung kayo po'y baguhan po, please i-subscribe niyo po ating channel and then don't forget to hit the bell button na yan para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. So ngayon po guys, kailangan mo itong gagawin kung kayo po ay talagang positibong tao kayo pagdating po sa mga ganitong ritual. Kung kayo po ay naniniwala sa pampaswerte. So go, gawin mo na kagad ito. So ngayon, kung kayo man po ay makakita po ng kuntil ng luya, ayan po. Ayan, swerte mo kasi mayroon kang ganyan. Kasi ito po, malakas ito mag-attract ng swerte sa pera po. At lalo po guys, samahan ito ng bawang. Ang bawang kasi guys, nag-attract din ito ng pera and then nagtataboy po ng kamalasan. And then sa mga usog. And then, pangatlo po, kailangan natin yung silver coins. Ang silver coins po, ito po ay mag-attract po ito ng malaking halaga ng pera. So ito po ang tatlong ito. Pag ito po ay pagsamahin natin guys, napakabisang pampaswerte po ito. So ngayon po, kung gusto mong gawin ito, pwede mo nang gawin agad sa araw ng Martes, araw ng Biyernes. Yun po ang pinakamagandang araw gumawa nito. At kung need na need mo na talagang gawin, may lakad ka, ayan, magsuot ka lamang ng pula po na pang-itaas, pwede ka nang gumawa nito. Kahit hindi araw ng Martes or araw ng Biyernes. At pwede mo rin itong gawin sa full moon, yun. So ngayon po guys, pag may nakaready na po, no, may konti ng luya na kayo, ang gagawin po ninyo guys, mag-ano po kayo, mag-ready po kayo ng pula na tela. So ito po yung pulang tela ko, nasaan na? Ito yon, pulang tela ko. Tingnan nyo guys, ayan, nakaano na yan siya. Pinahi ko yan. And then, pwedeng maliit lamang guys ang iyo pong gagawin, no? Ito, ginawa ko lamang sample. Basta pula po na tela.
Kasi ang pula, nag-attract po yan ng swerte. No? So ngayon po, pag kumpleto na ang iyong gagamitin. But before ka gagamit ng barya, ayan, pwede silver coins po, pwede gold coins, pwede combination gold and silver, and then pwede na rin silver. No? Kailangan po guys, bago mo siya gamitin, hugasan mo muna ito. Hugasan ng maayos, and then pagkatapos mo na hugasan, nasabunan mo na siya, maglagay po kayo ng konting, yung tubig po sa baso, and then patakan po niyo ng konting suka, and then asin, konting asin lang, at saka ibabad mo ito kahit 5 minutes lang. Okay? So, ayan. So, ngayon po, patuyuin mo lamang ito bago ka gagawa nito. So, ngayon, ayan, may ready na ikaw na ganyan. So, ang next na gagawin niyo po, magsindi po kayo ng kandila. No? Bakit kailangan, Inday 8, na magsindi ng kandila? Of course, kasi ang kandila po, yan po ay magliwanag po sa iyong wishes or iyong kahilingan. Guys, kung kayo po ay gumawa ng kahilingan, syempre gusto mo yung ma-attract mo yung universe. Gusto mo ma-attract mo yung magkatotoo, yung wish nyo. So, kailangan mo yung kandila. Kandila na puti, sindihan mo, no? And then, habang nakasindi na yung kandila, pumwesto ka na nakaharap sa may silangan and then gawin mo na ito. So, ayan, kung sa luya naman guys, kung ganito lang siya kaliit, huwag mo na siyang ikating, tama na yan na ganyan. So, ang iyo pong gagawin, dito po sa bawang na ito, isulat po niyo dito, 888. Isulat lamang, i-drawing lamang dito, 888. Bakit 888? Di ba ang 8 po ay infinity po yan? Ano po, alam po ba niyo ang ibig sabihin ng infinity? Walang katapusang swerte ang dalhin nito sa iyo. At ito pong barya guys, pag ito po yung ginawa ninyo, magkasama ito tatlo, ito po ay mag-attract po ng malaking-malaking halaga ng pera. Unexpected na pera, pwedeng matanggap mo. Diba? Gaya ng nangyayari po sa ating mga kaibigan. So again, pagkatapos po guys, ang gagawin po ninyo, balutin mo na siya ng tela. Ganito po, balutin mo lang siya ng paganyan. Ayan. Pagkatapos mong nabalot po ito ng tela, ito po guys, talian mo siya ng pula na ribbon. And then pagkatapos, pausukan mo siya, painitan mo siya sa kandila. Painit, yun, di ba itong kandila? Painitan mo lang siya dyan. Ayan. Habang pinapainitan mo yan guys, mag-ano yan, iinit po ito. Yun po ang sekreto para magkaroon po siya ng, para bang activation. Yun. Magkaroon siya ng bisa. Pagkatapos, di ba, nakatali na siya ng pula na ribbon. Ang gagawin niyo po, hawakan niyo po ito guys, idikit mo po dito sa kanan na kamay mo, tapos iganyan mo siya. Swerte sa akin ay ipagkaloob. Money, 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 come to me like a water, flowing like a water. I claim it, I claim it, I claim it. Ganyan po. I-kuskus mo dito sa kamay mo guys, at ganon din sa kabila po. So, ganon din, money comes to me. Swerte, swerte sa akin ay pagkaloob. Habang binabanggit ninyo po, syempre, yung believe mo na dyan, 100%.
Yung paniniwala mo kailangan 100%. At isa kang positibong tao sa mga ganito pong gawain. At guys, pagkatapos po ng iyo pong manifestation, huwag kalimutan sa bandang huli, I claim it. Claim mo na. I claim it, I claim it, I claim it. I-feel mo po guys. Habang binabanggit mo yung I claim it, and i-feel mo po na yung wish mo natupad siya. So, ayan. Pagkatapos po guys, ang gagawin ninyo po dito, ilagay mo ito sa iyong bag. Pag kayo po ay umaalis, ayan, kasama to. I mean, dalhin mo ito. Dalhin mo ito. Yung bag mong paborito guys, doon mo siya ilagay. And then, yung bag mo, kailangan din, linisan mo siya. Tanggalin mo yung mga dumi dyan. Kung nilalagay mo dyan, yung mga panit ng candy or balat ng candy po, pag kumakain ka ng candy, kailangan walang ganyan. Kailangan malinis yung bag mo. And then, pausukan mo siya ng Chinese incense, yung bag mo. Ito po guys, habang nandiyan dyan yan sa bag mo, ito po ay makakatulong sa'yo para makapag-attract ka ng pera. At hindi lang guys, maliit na halaga na pera ang pwedeng dala nito. Ito po ay napakalaki ang possibilities or ang chance na ito po ay mag-attract ng malaking halaga ng pera dalhin ito sa'yo. Kaya, pampaswerte po ito sa negosyo, sa trabaho, at lalo po sa mga mananaya. Kung mahilig ka sa swertres, ayan, dapat mayroon ka dito. So, ayan guys, hayaan mo lang ito sa iyong bag. Matagal yan. Hanggat nandiyan yan sa iyong bag, ayan, swerte ang dulot nito. Kaya guys, ano pang hinihintay mo? Gawin mo na ito. At bago po ako magtapos guys, no, sa ating topic ngayon, ako'y mag-share sa inyo sa aking online negosyo. Ako po ay may online negosyo po na napakaganda-ganda po. Bakit po ako na-involve sa ganitong negosyo? Kasi gusto kong magiging healthy at magiging healthy ang buong pamilya ko. At the same time, kikita po ako. So, ito na po yung nangyari guys, no? Ayan, kumikita tayo sa online negosyo na ito. At guys, ang gusto ko rin, no, makatulong ng marami sa pamamagitan po sa pag-share ng negosyo na ito, marami na pong tao na matulungan, no? At one day, magpapasalamat sa akin. Inday A, thank you dahil sinishare mo sa akin yung business na yan. Kaya ito na ngayon kami, nakabili na kami ng bahay. Mga ganyan, di ba? Ang saya po. So ngayon guys, no, kung gusto mo talagang malaman kung ano yung online negosyo na sinasabi ko, ayan, i-message niyo po ako guys at mag-iwan po ako ng aking Facebook account, Facebook name po, Cecilia OMahony. Yan po ang aking tunay na pangalan. Yun po ang aking Facebook at mag-comment ka doon kung mayroon kang makikita ka ng mga video doon. So ito po yung makita mo guys, no? Ito yung ating Facebook. Ayan. Ito yung makita mo. Yan.
Ganyan na account po. So, ayan po guys, no? So, maraming salamat po sa inyong lahat. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel, maraming salamat po kasi nakapunta ka dito sa aking channel. Hindi po aksidente ito. Baka ito na yung chance mo, no? Ito yung breakthrough mo na mabago yung takbo ng buhay mo. Kaya guys, comment po sa baba, I claim it. And then, subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para una kang ma-notify ni YouTube every time na mayroon tayong i-upload sa ating videos. Nga pala guys, nagla-live po ako every morning. Okay? So ayan, maraming salamat ulit. God bless everyone at I love you all.